Wow, donut! Wow, street foods! Oy, kayo pala, Q-Citizens! Ang sarap sana mag-food trip, no? Pero hinay-hinay lang kasi anumang sobra ay masama sa katawan. Alam nyo ba na isa sa mga seryosong isyu sa kalusugan ngayon ang acute at chronic kidney disease o sakit sa bato? Ang ating kidneys o bato ay may mahalagang tungkulin sa ating katawan. Ito ay nagtatanggal ng waste at sobrang fluid sa dugo, tumutulong sa pag-regulate ng blood pressure, pag-balance ng electrolyte sa katawan at maging sa pag-control ng asido at alkalinidad ng dugo, paggawa ng hormones para sa produksyon ng ating pulang dugo, buto, at lalong-lalo na ang pag-regulate ng tubig sa ating katawan. Kumbaga, Q-Citizens, ang ating mga bato ay parang filter ng katawan. Kapag nasira ang bato, maaaring magkaroon ng acute kidney injury or chronic kidney disease. Ang chronic kidney disease ay isang kondisyon kung saan unti-unting bumababa ang kakayanan ng mga bato na magsala ng dumi mula sa katawan. Madalas, sanhi ito ng hindi gumaling na acute kidney injury dahil sa matinding impeksyon tulad ng leptospirosis at iba pa. Tumataas din ang prevalence ng CKD sa mga metabolic at vascular na sakit gaya ng diabetes at hypertension na hindi nagagamot ng tama. Tumataas ang kaso ng CKD dahil na rin sa pagtaas ng kaso ng non-communicable diseases dulot ng pagtangkilik sa unhealthy diet, pagkawala ng physical activity, at pagtaas ng kaso ng obesity. Kami ay nagpapaalala, ang chronic kidney disease ay isang irreversible na sakit. Kaya pag mas advanced na ang stages, mas delikado at maselan ang gamutan. Kapag umabot sa punto na sobrang naipon ang mga toxin sa katawan, pati na rin ang tubig at electrolytes ay hindi na nababalanse ng maayos. Maaring itong humantong sa end-stage renal disease. Ibig sabihin, nangangailangan na ito ng renal replacement therapy tulad ng dialysis at kidney transplant para matanggal ang toxin sa katawan. Nagkakaroon din ng maraming komplikasyon kapag napapabayaan ang kalagayan ng ating bato at kapag tumaas ang staging ng CKD, maaari itong magdulot ng pangangailangan madialysis, madalas na pagkahospital, sakit sa mga ugat, sa mga kamay at paa or peripheral vascular disease, stroke o atake sa utak, anemia o pagbaba ng pulang dugo, irregular na pagtibok ng puso or atrial fibrillation, Heart attack or myocardial infarction. O di kaya pagkamatay. Siyempre, ayaw nating umabot sa ganito, Q-Citizens. Kaya mahalagang malaman natin ang pwede nating gawin para maiwasan ang pagkakaroon ng CKD. Panatilihin ang normal na blood sugar at blood pressure. Regular compliance sa pag-inom ng inyong maintenance medications ang susi. Early screening para sa mga NCD. Ang ating health center ay bukas para sa risk assessment upang malaman kung at risk ka para mag-develop ng alta presyon o diabetes. Iwasan ang sobrang maalat at matatamis na pagkain. Eat healthy para happy ang kidneys. Uminom ng sapat na tubig at umiwas sa mga sweetened beverages. Iwasan ang self-medication. May mga gamot na kapag hindi ininom ng tama at walang abiso mula sa doktor ay maaring makasira sa bato. Bukas ang 67 health centers ng Quezon City Health Department para sa libreng konsultasyon, libre na ang risk assessment, libre din ang maintenance medicines. Dalhin lamang ang inyong Quezon City ID at PhilHealth. Don't worry, Q-Citizens! Kung makita ng ating mga primary health provider na may sintomas ka ng pagkakaroon ng CKD, agad na i-refer ka sa mga espesyalista sa ating tatlong public hospitals. Mula sa primary care hanggang specialty care, iba ang alagang Quezon City Health Network. Ako nga po pala si Dr. Michelle Espinar, Head ng Public Health Unit ng Rosario Maclang Bautista General Hospital, na nagpapaalalang health should be a priority. Makinig sa payo ng doktor para sa HealthyQC.